Yung sahod ng mga manggagawa, hindi rin nila maintindihan eh. Bakit kaya ganun ang sahod namin? Eh tatawid lang kami, nag-iba na agad. Kaya nga ano eh, regional tripartite, negosyante, manggagawa, gobyerno. Pero sa kalakaran po, for the past 36 years, hindi naman ako magsusorry, talagang pumapaling ang gobyerno eh. Pabor sa mga negosyante, hindi sa mga manggagawa.
Isipin nyo, sa loob ng export processing zone, magkaiba ng presyo yung sahod ng iba't ibang factories dahil ang tinitingnan nila yung location nila, pero isang bilog lang ng export processing zone yung kanilang pinagtatrabahuhan.
Tama po yun. Kaya that's why earlier I said we are registering our continuing opposition with the regional wage fixing mechanism because it is illogical. In Cavite, Mr. Chair, hindi na nga regionalized wage fixing mechanism eh.
Municipality.
Yeah, municipalization of wages. Saan ka nakakita magkatabing munisipyo? Hindi nga tulay, hindi nga dagat yung naghihiwalay doon sa mga yun. Magkatabi lang. Iskinita, poste, o kung puno nga lang ang pagitan eh. Pero mo, isang tawid lang, 20 pesos agad ang pinagkaiba. So, it is really illogical. Paano mo halimbawa ipapaliwanag, Mr. Chair? Pag ikaw ay nasa Meycauayan, tatawid ka, Valenzuela na. PADER lang ho ang pagitan nun. Bacoor, Cavite, Las Piñas, Zapote Bridge lang ang naghihiwalay.
Zapote Bridge lang.
Pag pumunta ka dito sa may Muntinlupa, pa San Pedro, Laguna, Puregold lang ang naghihiwalay sa dalawang yun. Pag pumunta ka ng Marikina, tawid ka, Antipolo, street light lang. Pinuntahan ko kasi, Mr. Chair, eh, yung mga border, mula norte, south, east, puro katabi na lang to ng Metro Manila. And yet, yung sahod ng mga manggagawa, hindi rin nila maintindihan eh. Bakit kaya ganun ang sahod namin? Eh tatawid lang kami, nag-iba na agad. I-argue the cost of living ng mga manggagawa.
Mr. Chair, hindi rin kami naniniwala at nung tumawid ba ako ng kalsada, tinawid ko yung poste, yung tulay, nag-iba na ba yung pangangailangan? So we would like to know the rationale behind kung papaano ba talaga dinedetermine ng mga RTWPBs itong pagpapasahod sa mga manggagawa, because seemingly it is really illogical to have such a wage fixing mechanism na wala naman talagang pinagkaiba doon sa buhay ng mga manggagawa.
We would like to present actually our models, how it will help the industry. Actually, tinitignan po kasi namin na ang pag-review at pagrepaso dito sa RA 6727 would actually benefit the businesses. Kaya open po yung very welcome development po yan na makapag-usap tayo, and we would like to present yung models naman namin kung bakit maganda na mabuwag na at ma-review itong RA 6727 at yung regionalization ng ating wages.
Tara na, kamanggagawa.